Mapagpalang araw po sa ating lahat mga ka five nine and have a blessed day po sa ating lahat. Ingat po lagi tayo sa ating trabaho, sa ating duty, at panatilihin po nating maging maayos yung ating mga area of responsibility. Nang sa ganun po, manatili po yung contract natin sa ating mga client at may ibigay po natin yung expectation ng client para po sa atin. At ang topic po natin ngayon, isa po sa tanong na palagi kong naririnig sa mga comment ng mga ating mga followers about sa S O ang license, pwede bagang S G ang applyan? So marami po kasi ngayon na mga tapos like criminology especially, mga graduate sila na credible na na kumuha ng S O license. So ang tanong nila, pwede ba kung S O yung license ko, eh, mag-apply ako ng S G? Kasi yung isa nating followers, gusto niya muna mag-S G kasi nga naman gusto niya mang maranasan. So magandang ano niya eh, magandang idea. So dapat po at pwedeng pwede. Kaya ko sinasabi nga po, mas magandang maaral muna natin ang pagiging isang security guard bago tayo maging officer. Kasi napakahirap po ang magiging takbo ng ating karera kapag naandun na tayo sa pagiging officer na hindi natin nadadaanan ang pagiging security guard. Most oftentimes, ang mga naging officer na hindi dumaan sa pagiging S G, ang dali-daling mawala ng trabaho kasi andun na entitlement eh. Di ba pag officer ka kasi medyo andun na yung authoritarian mo eh, may angas na. So nakakalimutan mo na ano ba yung damdamin ng mga S G na yan? Ano ba yung nagiging daan nila? Ano ba yung naka, nararanasan nila sa duty nila? Na kung bakit pag ang officer ng humarap, akala mo ay walang ginawa yung gwardiya. Di ba? Gagawan agad ng sanction, ipapatanggal agad. So, kaya nga, una, ano yung kahalagahan? Bakit kinakailangan tayong dumaan sa pagiging S G muna? Una kasi malalaman natin yung duties, function, and responsibility ng pagiging security guard. Ibig sabihin po sa duty, iba-iba kasi yung inyong dadanahanan dyan eh. Pag napunta ka sa mga factory, iba yung pamamaraan na gagawin mo dyan. Iba yung behavior mo dyan. Hindi ka pwedeng pakaang-kaang dyan, lalambot-lambot ka dyan, sigurado dyan. Kasi lalo sa mga construction area, hindi ko sinabing maging matapang. Ibig sabihin, kailangan buo yung loob mo to implement the policy kasi sobrang titigas ng ulo minsan ng mga naandyan. Ibig sabihin, hindi natin sinasabi kasi iba-iba yung linya ng kaalaman ng mga naandyan. So dapat more on flexible ka sa mga ganyan pag dyan ka na-assign. Sa mga condominium naman, like residential, tapos mga puro mga ang nakatira dyan, eh, sabihin natin sobrang yayaman talaga, di ba? Maraming ganyan na mga ma-assign ka. Iba rin po ang dapat na magiging attitude mo dyan. Kailangan more on sobra kang kung paano i-handle sila kasi syempre, they are perfectionist. Kailangan <clears throat> Yung trabaho mo, maayos. Hindi dapat bara-bara din. Hindi ko sinasabi dun sa iba bara. Kumbaga, makukompare mo eh. Lalo kung marami ka nang nadaan ng mga detachment na iba-iba. Hindi pare-parehas. Pag na-assign ka sa mga mall, iba din yung takbo ng pamamaraan sa duties dyan sa mga mall. Diba? More on good customer service. Sa mga bakanting lote, iba rin naman. So kapag ikaw ay nagtagal ng mga two to three years in security industry, kahit one year, at ano ka na, fast learner ka, okay yun. At least you have an idea. Mahalaga kasi yung idea. Kasi doon bubuo tayo ng mga kaalaman natin pag naging officer na tayo. Kasi naranasan natin eh. Kumbaga yung sapatos ng S G na suot natin. So alam natin ano ba yung takbo ng kanilang, uh, trabaho. So kapag may problema, maiisip natin, pinagdaanan ko rin yan. Lalo kung na-experience natin kung paano kasi gawa ng mga customer, kung paano ka i-handle, i-bully, mga ganyan. So kung overcome mo yun, naranasan ko yan. So ma-handle mo ngayon yung problema ng guard mo just in case na officer ka na kasi naranasan mo yun eh. Naging tulad ka nila. Parang ano yan eh, di ba yung mayaman? Dating galing sa mahirap. So ramdam niya ang pagiging mahirap. Kung mabuting tao siya, alam niya kung paano magtumulong sa mahirap kasi naranasan niya. Di ba mostly mga magagaling na tao yung mahuhusay at mabubuti na nagsipag-asenso sa buhay, ang gusto nilang tulungan yung talagang kapos na kapos kasi naramdaman nila, naranasan nila, na-experience nila. Ang worst, mas sobra pa pala do'y naranasan nila. Di ba? Eh, iba naman yung talaga naman kumuga, umangat na, nag-iba na kasi nga ayaw niya ng ganito. Iba naman po yun. Pero mas marami pa rin ang mga umasenso na uh, nanggaling sa kawalan pero umangat, higit lalong tumutulong. Ganon din ang mga officer. Marami ding mga security officer na nanggaling sa pagiging plain guard na higit nilang gustong tulungan yung mga taong umangat kaysa ito'y gawa ng hindi maganda. Alam nila kung paano solusyonan yung problema na hindi agad tanggal ang ipapataw ng mga officer. So, number one po yun. Number two, mahuhubog ang kasanayan sa pag-handle ng bawat post. Siyempre, kada post po sa isang detachment, iba-iba ang sistema ng gagawin mo dyan. Di ba? So, matututo ka ngayon. Kada post na yan, alam mo, maaaral mo, malilipat ka kasi rotation naman sa mga post, at least aware ka. Tapos, isa pa, yung consequences. Kada post, iba-iba yung nangyayaring problema. Sa parking ka ma-assign, mga illegal parking, pay parking, about money. So, matututo ka dyan, mahuhubog ang kaalaman mo dyan. Sa entrance ka naman, more on pagsitas about sa mga I Ds, dress code, kung paano mo i-handle na sobrang kukulit, ang titigas ng ulo, ma-handle natin yan. So, lalaki ang pag, lalawak at lalaki ang kaalaman mo kung paano mag-handle ng mga consequences dun sa mga area natin.
Ngayon, behavior and attitude ng mga nakakasalamuha natin. Di ba, pag sa mall ka, iba-iba yung tao dyan, mga behavior niyan, sa mga sa lansangan, sa katabi ng building natin, iba-iba. So, maaaral natin. Malalaman natin paano i-handle yung ganitong mga attitude, mga character ng mga pumapasok sa atin. And last, number three is how to become a good follower. Yan. Kasi susunod ka eh. Kasi nasa position ka ng pagiging plain guard, S G, at least more on follow ka eh. Kasi may officer ka, susunod ka, may mga maguna. Kasi pag naging officer ka, ando na sa point na ikaw na yung magkukuman. So, paano kung hindi mo naramdaman yung ginagawa ng mga guard natin? Di puro lang isipin mo, lagi kang tama. So, kasi mababalance natin yan eh. We have to compare ano ba yung pagiging officer rather than sa pagiging plain guard. So, dapat ma-handle natin ng maayos yan. Na kailangan ang outcome niyan both is beneficiary. Yung trabaho natin, yung client natin, si tenant na nagko-complain, may complaint, at yung security personnel naman natin. Kasi minsan talaga ang mga guard natin sobrang huhusay niyan. Ang mga client kasi, hindi naman natin nilalahat, pero most, eh, napaka-ano, ba't nila naiintindihan eh, kasi nga hindi sila naging gwardiya eh. Hindi nila alam yung trabaho ng pagiging security. So tayong officer, tayong mamamagitan, alam natin na galing tayo doon, so ma-handle natin. Matatouch natin siya ng maayos at paano natin ipapataw yung tamang pagbibigay ng justice doon sa tao na hindi lang puro tanggal sa trabaho, ilipat natin yan. Paano kung yung guard pala na ito sobrang galing naman talaga? Hindi lang na-handle ng maayos or talagang may problema naman yung complainant, hindi naman siya. So, ibabalance po natin. Kaya pag guard ka, matututo kang sumunod. Ngayon, pag naging officer ka, dapat sabi nga, a good leader should also a good follower. Kasi paano ka magiging good leader kung hindi ka rin pala marunong sumunod? Kasi hindi mo naranasan yun. Akala mo okay na. So, minsan nasa, nasabi mo, mali pala yung decision ko. So, tapos na. <clears throat> Di ba? Walang replay. Kaya kailangan inaaral. Kaya nga naman yung iba, like yung sinasabi niya sa previous vlog ko, na yung hindi dumaan sa pagiging officer, naging officer na, eh aralin naman po natin. Pwede naman po yun. Aralin lang natin yung trabaho ng guard. So, babalik tayo sa pagiging pag-aaral ng pagiging S G. Pero kung naranasan mo maging S G, napakadali na pong maging officer kasi ang aaralin mo na officer na, unlike pag officer ka agad, both pag-aaralan mo yan. Paano kung medyo struggle na, nagkasabay-sabay na yan, nahihirapan po tayo. Ano po kaya, pinaka-the best po talaga is magsimula tayo sa pagiging S G despite S O na po yung license natin. Wala pong problema doon. Lagi magiging maganda ang ano, kalalagyan po natin kasi pag natuto ka na, napakadali mo nang tumalon doon sa pagiging officer. Yun po yung pinakamaganda. So I hope po nasagot ko po yung tanong ng ating followers about yan. Pwedeng pwede po. S O maging S G, pwede po. Wala pong ano yan. Pero pag nasa duty naman po tayo, paalala lang ha, huwag naman sabihin S O ako eh, aangas tayo sa mga ka-plain ka. Hindi, ilagay natin yung sarili natin as S G para naman hindi rin maging offender yung mga iba na akala mo naman kung sino to, kung sa plane. Dapat po, huwag tayong titingin dun sa titlement ng license natin. Kung S G ka, di S G tayo, dun tayo. Ngayon, medyo magkakaroon ka na ng magandang performance din kasi alam nila S O ka. So, for how many day, weeks, or months, or year, S O ka na. So, lahat naman eh, dapat kahit plain card ka, isipin mo S O ka na, ayusin mo yung trabaho kasi dyan din pupunta po ang lahat sa pagiging officer. Abutin natin na maging officer po tayo, huwag tayong nagtagal na sa pagiging S. Hindi masama, pero bigyan mo naman ng kalidad ang iyong kakayanan. Sayang naman, di ba? Nagtagal ka dyan. So, you have a lot of opportunity and then grab those opportunity. Kailangan aral lang po yan. Matuto tayong sumunod kasi po magiging leader tayo sa mga susunod na takbo ng ating karera sa pagiging security guard. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.